Itong si ni Arnie Teves.
Hindi, ano kasi yan? Hindi, paalala natin sa mga taong bayan.
Oh.
Nung bago pinatay si Governor Degamo, lumipad na sa Amerika si Arnie Teves.
Mm.
Mm.
Ganun ba?
Oo, oh, oh. Ano yan eh? It's usually an indication of many things.
Flight is a strong indication of guilt.
Oh, so nung nangyari, wala na siya rito. Nasa Amerika siya.
Okay. Nung actual na binaril si Governor Degamo.
Actual, oo, oo, oo. So ini- iniimbestigahan natin yan. Eh, meron tayong extradition treaty sa Amerika eh. Kung, kung may, ma- may makikita eh.
Hmm.
Ganun ba? Oo.
Oh, may extradition treaty tayo.
Oo.
So, file ka lang ng case, tapos, ano, dadalhin mo lang sa kanila, di ba? Yun
Oo.
Mm, mm.
lang naman yun eh. So, ang ginawa niya, lumipad siya kagad. Pumunta siya ng ASEAN.
Sa iba't ibang bayan.
Okay.
Iba't ibang bayan ng ASEAN.
Hmm.
Ano yung pagka-file, pagka-file.
And uh, habang, habang iniimbestiga na namin, lumipad na siya.
Hmm.
Uh-huh.
Wala pang kaso noon, iniimbestiga pa lang.
Tsaka tumagal siya ng dalawang taon na yun lang.
Dalawang taon. Oo.
Uh, in the end, doon siya tumigil sa Timor-Leste.
Mm.
Mm-hmm.
Timor-Leste siya tumigil.
Mm-hmm.
And uh, yung sa investigation, lumabas, talagang may conspiracy at siya yung head ng conspiracy.
Mm.
Bakit hindi ba sila magkapartido? Para lang may, may konteksto, may background ah.
Sino? Sinong, sino magkapartido?
Si Degamo at saka siya.
Si Degamo at saka si magkalaban talaga sila sa politika.
Hindi, hindi. Magkalaban yan eh. Magkalaban yan. Oo, oo.
Ah, kasi yung kala, yung kapatid ng kalaban.
Yung tinalo ni Degamo, kapatid niya,
Oo.
Si Pride.
si Pride, si Henry.
Si Pride.
Na- nanalo muna si Pride doon bago natalo eh.
Oo. Natalo sa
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 protesta.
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 Oo.
Oo. Kasi may isang Degamong pinatakbo.
Oo, oo, oo.
Yes, yes.
Tama, may kapangalan.
Mm.
Oo. Yun. So, in the end, nung tinignan namin yung, yung evidence, kasi hot pursuit eh. Hindi kami tumigil mula nung pinatay si si ano si Governor Degamo at labing dalawa pang tao ah.
Gob Degamo. Oo.
May kasama eh.
Hindi lang si Governor Degamo ang pinatay.
Oo.
Yung mga tao sa paligid niya noon, nung umagang yon, oh, mga security, may mga humihingi ng tulong, labing tatlong namatay, including Governor Degamo.
Yung gwardiya, inupakan kaagad. Kasi may video eh. Oo.
At may sugatan pang labing tatlo rin, no? Labing apat.
Kaya
Ganun ba?
Oo, oo.
mer meron pang attempted.
So ano to? Niratrat? Parang ganun.
Oo, oo.
Ratrat lahat.
Basta alam ko, mga, hindi, mga twenty-seven ang injured eh.
Oo. Oo.
Yung pa may namatay.
Kita mo sa video yon.
Kaya nakita ko dun
Oo, oo.
Oo.
sa mugshot, parang thirteen attempts, ano ba yun? thirteen um, murder, attempted murder.
thirteen na thirteen ang dead. <laughs> Oh, tapos maraming ano, serious physical injuries, oh, less serious, basta
Oo.
Oo.
grabe 'yon. So, ang ginawa namin, kasi ano eh, nagpunta kami sa wake eh.
Mm.
Um, kakausapin ko lang presidente sana, pagdating ko sa airport, sinama na ako sa eroplano.
Oo. Oo.
Hindi wala akong plano eh.
Ah, hindi ka sinabihan.
Wala pa, hindi pa, hindi pa, hindi ko pa planong dumating. Pero sabi sa akin, sumama ka na. So sumama ako sa kanya.
Oo.
Pagdating namin sa Dumaguete, yung mga tao ayaw magsalita. Intimidated eh.
Tatakot syempre.
Mm.
Hindi, isipin mo naman yon with, with military precision. Ex-military men and special forces ang ginamit niya eh.
Mm.
Eh, nirecruit nila yan eh, ni Marvin, yung kasama niya.
Sino naman yung Marvin?
Ah, uh, yun yung, hindi, ito yung naging ano niya, special assistant.
Yun yung bodyguard. Yun.
Mahilig sa military matters.
Oo.
Oh.
So yung mga special na opera.
Nirecruit lahat yan.
Oo.
And then they trained inside the farm. Doon sila nag, nag, nag-training sila, test nila weapons nila. Talaga elaborate plan to.
Oo.
Elaborate plan to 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 to, to, to really take out Governor Roel Degamo.
Oo. Mm-hmm.
Ayun.
Mm.
So, final na namin ang kaso. After getting all the statements, statements, final namin ang kaso. Kasi nahuli namin lahat ng gunmen eh.
Oo.
Madalang to yung ganito kalupit ang operation. Pero talaga sinuyod natin yan.
Na nahuhuli.
Joint joint effort ng ang, ang P N P very effective, ang military very effective, N B I very effective.
Mhm.
Nakukuha natin lahat ng ano ng gunmen.
Ganun ba? Ang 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 physical possession ba ngayon nasa gobyerno? Ng mga tao?
Gobyerno, oh, nasa atin, nasa atin yung uh, suspect yan.
Mhm.
Oo, oo.
Ayun, so tum tumakas siya eh. So, so ayaw niya pa rin umuwi, kumuha siya ng abogado at uh, lawyer, lawyer lawyering up ang tawag doon, di ba?
Oo. Hindi, hindi ka muna. Nag-file kayo ng kaso sa husgado.
Oh.
Nag-issue ba ng warrant yung husgado?
Siyempre, oh, nag-issue, nag-issue ng
Oh, yun. Oh.
Pero ganun timeline nito, nasaan na siya noon nung naglumabas yung warrant of arrest?
warrant. Ah, uh, na, nasa ano, no, uh, Cambodia, Cambodia en route to ano, en route to
Umiikot pa siya. Oo. To Timor-Leste.
Timor.
Timor-Leste.
Oh.
Ayun.
Oh.
Anong theory ninyo? Bakit sa Timor? Kasi walang extradition o ano?
Oh, walang extradition eh. Walang extradition pa eh.
Okay.
Wala, wala, wala talaga eh.
Oo.
Oo.
Oh.
So, sige. So, lumabas na yun.
Wala pang agreement sa immigration. Walang, walang mga gano'n. Kaya lang, ang Timor, Timor-Leste, member ng Napolco, ano, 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 ng
Oo.
Interpol.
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 Uh-huh.
Member ng Interpol ang, ang, ang ano, Timor-Leste.
Oo.
Kaya nakita namin yung anggulong yon. And uh, kaya nahuli siya. Kaya hinuli siya.
Ano naman yung ka...
Eto, kaya siya inuli ngayon.
Oh, no.
Oo.
Then, then, nung umpisa pa lang,
Hindi.
Nung umpisa pa lang, okay.
hinuli yan eh. Tapos we went to court para
Oh, inu
Oo.
extradite, di
inuli, inuli
Oo.
ba?
sa driving range.
Oh, pero ito, ito nga yung malupit dyan. Yung legal system ng Timor-Leste, ibang klase. Walang inexhaustible ang appeal. Very immature ang kanilang judiciary.
Kasi bago pa lang eh.
Eh, hinir na. Mag-motion for reconsideration. Mama, nag- nag-judgment siya for extradition, motion for reconsideration, in-stop na naman.
Oo.
Tatlong cycle na ganun.
Oo.
Walang tigil ang appeal.
Oo.
Sabi ko nga, eh, millions of reasons. And other, in other words, sabihin na natin, corrupt ang kanilang judiciary.
Oo. Okay.
Corrupted. Corrupted talaga. And, and I, I said no, in, in public, kung ganyan ang, ang Timor-Leste, huwag na sila mag-member ng ASEAN.
Mm.
Because we do not deserve anybody like that na nag-a-apply sila.
Because at this time, nag-apply sila eh, di ba? Oo.
O, huwag na sila mag-member. Wag nang member sila, magiging refuge sila na lahat na wanted.
Oo.
Lahat ng papatay sa Indonesia, lahat ng papatay sa Malaysia, lahat ng papatay dito, pupunta ron.
Pupunta ron. Oo.
Tapos, protektahan nila, magmayaman.
Oo.
Mm.
Siyempre, ibibigay nila yung walang pera, pero yung maraming pera. Di ba?
Mm-hmm.
Ayun. So, doon nagkaroon ng pressure. Kasi, two years na eh.
Eh, two years na siya nawala.
Two years na ba siya nandun sa Timor? Two years na ba?
Nangyari yan, March eleven.
twenty twenty-three eh.
March eleven ba?
Mga twenty twenty-three, nung binaril si...
Hindi, hindi, hindi March eleven. Uh, March four yata eh. March four, twenty twenty-three. Oh, parang gano'n.
Oo, nung binaril si
Oh,
Mm.
Governor Degamo.
tingnan mo nga sa Google kung...
Oh, twenty twenty-three.
Oh, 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 twenty twenty-three.
Oo.
Yun nangyari. Eh, twenty twenty-five na eh. Two years na.
Dalawang taon na.
Wala kaming tigil. Pumunta pa ako ng Timor-Leste.
Oo nga pala, no?
Kinausap ko yung, kinausap ko yung ano, yung, yung presidente ng
Pumunta.
Oo.
Timor-Leste.
Mm.
Kinausap ko yung interior minister nila.
Hmm.
Kinausap ko yung executives.
Oo.
Saka pumunta rin sila dito, yung mga ano, yung
Oo, oo, oo.
Oo, di ba nag-courtesy call pa sa inyo?
nagkartis.
twenty twenty-three.
Hmm, kaya, ha?
twenty twenty-three.
Ngayon, may namamagitan sa amin na mahilig, ano talaga siya, tumutulong siya, honorary consul siya ng isang bansa.
Hmm.
So, sinasabi ko sa kanya, kung ganyan, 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 ganyan lang, at hindi nila i-assert ang executive power nila, talagang I will make it my life's duty, no? And my life's cause to stop the membership of Timor-Leste, whatever the cost will be, from the ASEAN.
Hmm. Hmm.
Kasi some, life is something for something eh.
Oo.
Hmm.
Gusto nyo, sige, bigay nyo.
Mm.
Ayun, so,
Ano ibig sabihin may namagitan?
meron, meron kasi tumutulong sa atin
Merong gustong tumu uh,
May intermediary.
na may mutual friend tayo, may kaibigan tayo na na kaibigan ni Horta, ni
intermediary. Mm.
Hmm.
President Horta.
Oo.
Mm.
Oo, oh, yun.
In other words, parang backdoor.
Oh, backdoor.
Oh.
Oo, oh, oh. Kaya nga pumunta ako doon, nung pumunta kami, na-arrange lahat.
Para makausap si Horta.
Oh, na-arrange lahat ng aming pagpunta ron.
Para, para makausap si Horta.
Oo.
So, anyway, di, di ba ang, ang huling bago ito nangyari, meron ng order sana na mababalik yan dito pero in-stop ng husgado ng Timor-Leste, di ba?
No, in-stop na naman. Oh.
So ano ngayon nangyari in between <laughs> that ruling tapos yung isang araw inaresto?
Hindi, puro appeal lang, puro appeal.
Appeal. Hindi, nag, nag,
So, so na, makakahalata ka, wala nang pupuntahan sa, sa, sa ano nila, sa judiciary nila.
judiciary.
Ah.
Wala na mangyayari.
Nag, dito ka, dito ka nga sa programa nagsabi.
Oo.
Ikaw mismo nagsabi nun.
Oo, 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 oo.
Ngayon, anong ano
O, dito ka, ang sinabi mo dito, ano nangyayari dito sa Timor-Leste?
Anong nangyari?
Pag ganito na rin ng ganito, wala na yan.
Hindi, anong ba, ano ngayon ang basihan bakit dineport?
Oo.
Dahil uh,
Hindi kasi,
Hindi.
overstaying?
hindi.
Executive action na to.
Hindi, ano siya eh. Undocumented siya eh.
Mm.
Wanted siya. Di ba?
Ah, kasi kinansel na passport niya.
May Interpol Red Notice. Oo.
Oh.
Eh, ano yan eh. Any country can do it eh.
Mm.
Hmm.
Pag undocumented, criminal pa, automatic yan. Maalisin mo na yan eh.
Oo.
Hmm.
Eh dito, kinakadal nila. Oh, so finally,
Hmm.
Kaya na ano na yung
sabi natin, di ba?
Ito naman eh, atin-atin lang.
Interpol.
Mm.
Nakapasok.
Lima lang naman tayo ditong nakikinig, di ba?
Mm, mm.
<laughs> Kayo ba sinabihan na arestuhin na?
Hindi, gani,
Oo, sinabihan kami.
Ayo.
Ngayon, oh, hindi, oo, oh, oh, Interpol, tumulong siya.
may Interpol kasi. May Interpol, di ba? May Interpol eh.
So in other words,
Talagang tumulong ang Interpol.
Oo. Oo.
oh, hindi nyo lang inaamin nung una, pero talagang kinausap din kayo na arestuhin na namin, maghanda na kayo.
Handa na kayo.
Oh.
Kaya eh, meron na tayong plano eh. Kasi sinabi na ni Jimmy
Oo, oo.
Oo.
kahapon doon, uh, a few months ago,
Oo.
Oo.
nag-form na kami ng ano, ng E-team.
Ng team.
Oo.
Ng team, ng team.
Alam mo ba yung E-team?
Oo.
Ha?
Itim, <laughs> itim ha?
Oh, extraction team.
Ayun.
E-team. Uh,
Oo.
Pero congratulations kay Judge Jimmy, ha?
extraction team. Sumama siya.
Sumama pa, no?
Oh, sumama siya
Oo.
Kasama siya, kasama si Eli Cruz, Assistant Secretary Eli Cruz.
Oo.
ng D O J.
Oh, retired general
Ng D O J.
Oo.
and Assistant Secretary of of ano, of D O J.
Mm.
Kasama sila.
Para sunduin.
Who is a lawyer? Who is a lawyer?
May, may, isa, may isang assistant na kasama, may fiscal na kasama, si ano, si General Eli, tapos si si Judge Jimmy, limang N B I agent na
Judge, Judge Jimmy.
Mm.
kasama.
Tapos ang immigration, limang immigration agents.
Ah.
So we had a contingent of twelve.
Naghanda na, naghanda na yan.
Oh, to, to extract them.
Dami ah, twelve ah.
To extract
Pero,
Bubutin mo ah.
uh, fentanyl.
ang naging ultimate na ano dito, yung pagpunta ni Presidente sa, uh, sa ASEAN Summit.
Oo.
Kasi yan, oo.
Yeah, doon, yun
Oo.
Yan.
ang ultimate, yun ang
Kasi kinausap din siya eh, di ba?
Oo.
nakipag-usap si Presidente doon.
Nakipag-usap din siya. So, di ba, eh, mabuti na lang.
Kasi, yung dalawang yan, you must understand East Timor was, uh, came from a revolution eh.
Hmm.
Kaya yung mga yan, under, under ano rin sila, sina Gusmao.
Hindi pa mature enough, di ba? Yung kanilang
Hindi lang yon.
Young Republic eh, Young Republic.
oh.
It's a young republic, but at the same time, these are supposed to be revolutionaries.
Mm.
Oo, oo.
They were under uh, Portugal for a long, long time.
Supposed to be idealists, oo.
For the longest time.
Idealist ito mga ito.
Mga idealist, oo.
Kaya si Gusmao, yung Prime Minister at saka si Horta, ano yan? Mas, mas ano yung Gusmao?
Pati yung, yung interior minister, galing.
Radical.
Oo.
Yung Gusmao at saka yung Interior Minister, talagang revolusyon yun. Itong si Horta, ano yan?
Mm. Iba to.
Diplomat. Diplomat. <laughs> Siya ang diplomat eh.
Alam mo na yon.
Alam mo na.
Oo.
Uh.
So, anong nangyari?
Si Horta, lagi nandito yun eh.
Oo.
Oo.
Kilalang kilala niya ugali ng Pilipino.
At saka kil- may kilalang kilala siya.
<laughs> Ito na.
May kilalang kilala si
Ako
Ito na.
Horta.
alam ko kung bakit.
Tiga saan yan? Tiga saan?
<laughs>
Ah!
Tiga saan?
Ako alam ko kung bakit.
Tiga Forbes Park yan.
Yan talaga. Hindi, kaibigan na kaibigan ito.
Tiga Forbes Park yan.
Dati.
Lumipat na?
Hindi, dalawa na.
Ang dalawa na sa Forbes ah.
Dalawa po. Isang north at saka isang south.
North and South na.
Ayan.
Oo.
Oh.
<laughs>
Ha?
Ayan.
Alam nyo ba kung sino yon?
Politician, politician.
Ay, hindi, hindi.
Ha?
Hindi.
Dating ano yan?
Hindi. Politician yan.
Ma, iba to, iba to, iba, hindi politician ito.
Hindi, politician yun. Politician yun.
Iba pa yung sinasabi mo.
Iba
Iba, iba, iba.
Iba pa yun.
pa yun, iba pa yun.
Iba pa?
Ibig sabihin, bago to. Bago to.
Hindi, ano yan eh, parang international playboy niya si, si Horta eh.
<laughs>
Si Horta.
Oo.
Oo.
May, may dating eh.
Saka macho yan, no? Siyempre,
Kita mo naman.
Oh, ano?
revolutionary yan eh.
Bal balbas boy eh.
Parang Che Guevara yan, no?
<laughs>
Oo.
Balbas boy eh.